Itlog. Yan, nakuha. Mga bata lang! Oh, mga bata lang, mga bata. Tapos na sa matatanda, ah. Oh, basta yung mga bata, hanap kayo ng itlog. Hanap kayo ng itlog. Sige, walang magtutulakan, madami yan. Hanap kayo mga itlog, ah. Hanap ng itlog. Ano yan? Basta walang pang, may lam. Oh, isa. Bilangin mo yan, isa, ha. Oh. Hanap kayo ng itlog. Hanap, hanap. Nako, madami yan. Hanap kayo ng itlog. Madami yung itlog. Ayan, second batch to. Kanina yung matatanda. O, Edna, pambata lang! Tapos ka na kanina.
Pwede po sumali.
O, pwede sumali lahat.
Ilan ba kaya?
<laughs> Tapos na kay kanina.
Ilan ba kaya, Ricky, dapat?
Dahan-dahan lang sa halaman, magagalit si kuya, oh. Hanap ng egg, hanap ng egg.
Ano meron?
Oh, dahan-dahan sa halaman, ha? Dahan-dahan sa halaman.
Hindi mo yan.
Ay, nako. Ay, wala, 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 wala. Oh, dahan-dahan sa halaman. Oh, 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 may halaman. Oh.
Wala na sila.
Sira.
Oh, gabay tayo ng halaman.
Tumingin na ako kanina.
Wala na yan. Nasa sira na.
Hawakan mo yan, basta meron. Nasira.
Ano meron pag may ako ka na ganito?
Basta may 10 piso kayo dyan. Bawat isang itlog, may pera yan. Hawakan yan. Pag hindi nyo sila uli sa akin, wala na yan.
Para sa 10.
Para 10. O, madami naman yan. Makaipon ka na marami niyan. O.
Magkano?
Ay, ang sira yan. Naku, bahala kayo. Hanapin nyo. Madami yan. Madami pa yan.
Yan,
Hanap kayo. Kahit saan kayo, hanap ko yung itlog.
Ayun. Ayun. Ayun.
O, bilis, bilis. Hanap kayo. Nako. Hanap kayo ng itlog. Hanap ng itlog.
Pinisat ni Cruz eh.
Naniwala naman. Wa, hindi ko na, adjust ka, doon na kay kanina, hindi ko pa nakita ko nasa yung eto talaga, hindi talaga magpapadaig ako, kumare ko.
Wala nang nakuha eh. Daig na daig pa rin.
Mga bagets lang yan, 10 piso lang yan.
Kami na lang.
Ayan, mga bagets, ano pa?
Ilan pa lang yan, ilan pa lang.
Dalawa pa lang.
Nako! Hanap kayo ng itlog.
Ikaw rin nakakuha ng isa eh.
Oh.
Nakakuha ako nga naglalagay.
Oh, sige na. Dahan-dahan na, baka yung mga halaman matira, ha, yung itlog ko. Huwag niyong papisakin. Nako, bugok na nga ito, pipisak pa.
Wala na dyan.
Nakuha na.
Oh, bilis hanap. Oh. Ay, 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 ay.
Saan ba tayo?
Kuha na na dyan eh.
Ay, doon. Dahan-dahan, may aso dyan.
Saan ba tayo? Eric, may nakuha ko si Lance.
Oo, basta ito, kanya lang. May tanga-tanga, hindi nila makita kung nasaan yung itlog. Oh, hawakan niyo lang yan, ha. May akong babayaran. Ay, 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 pa. <laughs>
Oy, no more na, no more na yan.
Dahan-dahan, mababagsak niyo, ma. Oh.
Dalawa lang yan dyan.
Hanapin, meron pa doon.
Saan?
Diyan, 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 diyan lang.
Saan tayo? Clue. Saan?
Okay, dito kayo sa loob. Oh, lahat ng bagets. Oh. Hanapin niyo dyan, ha. Oh, para binibigyan kayo ng clue. Kayo walang mga clue. Ah. May mga clue-clue kayo mga bagets, ha. Oh. Oh, yan. Oh, yan. Oh.
May bago bang nilagay? May bago.
Oh, mga bata yun. Pero tige 10 lang lahat yan.
Bawal tanda, bawal.
Wala.
Looban! Looban!
Hanap kayo, ha. Hanapin nyo.
Looban.
Oh, hanap kayo na itlog. Hanapin nyo.
Engke! Engke! Engke!
Nakakuha ka?
Dalawa dyan.
Oh, sa.
Wala all. Eh, wala na dyan. Wala na dyan. Wala na dyan. Dito ko lahat, Lisa. Madami tinatago dito. Saan mo nakita, Daddy? Dalawa, dalawa.
Wala rito, wala. Wala rito, wala, wala, wala rito, itlog, wala rito.
Magkano yan, Lan?
Dalawa nakuha mo dyan. Tingnan mo dito.
Okay, pinaglagay niyan eh.
Ay, hanapin nyo lang yung itlog ko, ha. Ingatan nyo lang. Wag, pag nabasag yung itlog ko, wala na, ha.
Kay Cross, kanina.
Oh, yung halaman ha. Baka magbayad tayo ng halaman ha. Oh.
Wala na dyan.
Oh.
Tignan ko na dyan yung itlog, oh.
Oh. <laughs> Ay, ay, daw.
Naman! Tatay! Ito itlog, oh.
Tingnan niyo sa mga ugat doon. Bilisan niyo.
Dami na nakuha.
Hindi, tulong.
Okay, sige, nako. Ha? Pinakuha na?
Ni Camille, ng anak ni Camille. Ito, oh, nasa kanya, oh.
Sinilas!
Ay, ilan?
Dalawa.
O, nakuha na.
Pag natumba yung motor dyan, lagot pa tayo sa may-ari.
Yari, dahan-dahan lang.
Oh,
Tiya! Tiya, ito ano mo no, nunot.
Wala. Lagay ka ba doon, siya? Okay pala. Oh.
Hoy, patay na disgrasya.
Wala na dyan! Bigay ko naman clue!
Diyan lang kayo maghanap dyan.
Hanap, hanap. Oy, dapat yung mga pataas, wag na!
Ay!
Malay mo, binabato na kay Ricky. Ginaganon niya eh.
Ay, syunga! Nako, binigyan ko na clue!
Saan ba?
Pasok mo doon kamay mo doon, oh.
Okay, ito na. Saan ba tayo? Saan? Sige, halungkat ng bag! Ay, may ipis!
Wala na. Wala na. May